Magpapakasal ka kay Earl? Paano na yung pinagsamahan natin? Yung sandaling panahon na magkasama tayo dun sa resort. I felt like we had a special connection. When you kissed me, I felt loved. Sophia, wala ka bang nararamdaman para sa akin? Oh, bakit di mo ako masagot? Kung wala akong halaga sa'yo, go ahead and prove it!
Hindi pa ba sapat sa'yo na magpapakasal ako kay Earl para sagutin ang tanong mo?
And then what? Be trapped forever? Kaya ako nakipaghiwalay kay Tessa dahil ayoko matali sa kanya dahil wala akong nararamdaman para sa kanya.
Hindi ka dapat sumuko agad. Dapat sinubukan mo munang pilitin.
Oh, believe me, I tried. Sinubukan ko siyang mahalin pero wala akong maramdaman. After all these years, Sophia, sinubukan ko siyang mahalin pero wala. Pero ikaw, <laughs> you're different. Minahal kita agad. It seems like I've known you forever. At hindi ko kaya i-explain to. Pero pakiramdam ko matagal na kitang kilala at matagal na kitang minamahal. Please, you have to believe me.
Nagkakamali ka, Rico. Wala kang alam tungkol sa akin. Hindi mo ko kilala. Pero si Earl kilalang kilala niya ako. Kaya ako nandito ngayon dahil lahat yun sa kanya. At mas kilala pa niya ako kaysa sa pagkakakilala ko sa sarili ko.